Hello guys! Baka after mong mapanood ang video kong ito, ay magkaroon ka ng idea ng pwede mong gawing pagkakitaan. Meron akong 3 cups ng milk powder. Kahit anong milk powder, pwede yan. And then, kahit anong brand ng marshmallow, ganun din sa condensed milk. 1 can yan. At meron tayong 1 ounce cupcake liner. Gawa ka lang ng butas sa gitna ng powdered milk kasi doon natin ilalagay yung condensed milk. Sa paglalagay naman ng condensed milk, dapat konti-konti lang muna. Huwag mo munang iubos yung 1 can. Pag na-absorb na at dry pa, dadagdagan na lang ulit. Hindi forever ang spatula ha. Baka maputol yan. Ayan. Gagamitin natin ang ating mga kamay para mamasa ng maayos. Kailangan makabuo tayo ng dough. May isang oras ko lang naman yung ginanyang-ganyan hanggang sa kuminis. At pag makinis na, nag-scoop ako ng 1 tablespoon. At pagkatapos bilugin, ipa-flatten. And then, lalagyan ng marshmallow sa gitna. Then, isi-seal mong mabuti para yung marshmallow ay hindi lumabas. And then, ididip ko yan sa powdered milk. Pwede ka palang maglagay ng flavor. So, yung kalahati nilagyan ko ng mango flavor. Optional lang naman yan. So, same procedure. Mamasa-masahin hanggang sa mag-mix. And then, ilalagay sa powdered milk. Bago natin ita-transfer sa cupcake liner. Kayo na ang bahala kung saan packaging niyan ilalagay kasi pwede yang pangregalo, pwedeng pambenta, at pagkain lang ng inyong mga anak. Hope you like it guys. See you on my next video. Thank you for watching.